Barbie Forteza claims Maging Sino Ka Man T V remake is napakalalim ng istorya. Ngayon lang nalaman ni Barbie Forteza na habang umiiri ang Maria Clara at Ibarra noon ay naghahanap na ang G M A bosses ng next project na pagtatambalan nila ni David. Kaya naman di nakapagtataka na pagbibidahan agad nina Barbie at David ang T V adaptation ng Maging Sino Ka Man. Ano ang naging reaksyon nina Barbie at David tungkol sa suportang natanggap ng kanilang Barda tandem mula sa G M A bosses? Ano ang reaksyon namin? Siyempre, Diyos ko, tuwang-tuwa kami ni David kasi ako personally ngayon ko lang po nalaman na umiiri pa lang ang Maria Clara at Ibarra. Napansin kami ng mga bosses and they're already thinking of a new project. Na para sa amin, bilang artista, sobrang fulfilling yun, syempre. And kami naman po in return, gagawin naman po ang best namin para mapaganda rin ang seryeng ito. Ang masayang bulalas ni Barbie sa face-to-face MediaCon ng Maging Sino Ka Man na ginanap sa Luxent Hotel noong August thirty-one, twenty twenty-three. Sa Maging Sino Ka Man, gaganap si Barbie bilang si Monique o Dino at si David bilang si Carding. Base sa trailer na ipinalabas sa mismong MediaCon, ang malaasot pusa na dynamics nila ni David sa Maria Clara at Ibarra ay nandoon pa rin. Kumusta naman ang dynamics nila this time? I think ngayon nag-level up na kami sa aso't pusa, medyo leon at tigre na kami. Papunta na kami doon, we're getting physical yung action, I love it, at tumawa ang Kapuso actress. In terms of chemistry, ever since lagi ko naman pong sinasabi na kahit naman po sa Maria Clara at Ibarra, hindi namin tinrabaho yung chemistry. Parang thankfully, fortunately, it naturally came out from the both of us. So dito sa Maging Sino Ka Man, it's more of like helping each other improve in terms of characterization, and siguro yung maiba talaga yung tingin sa amin, total transition of the characters from our previous project. Pero yung chemistry kasi, I feel like nagta-transcend lang on screen kung papaano talaga yung comfortability namin working together. Feeling ko iyon lang din talaga yon. Masasabing spontaneous na nag-click sa mga manonood ang tandem nila sa Maria Clara at Ibarra. Paano hinaharap ni Barbie ang expectations ng mga tao sa kanilang love team ngayon? Sagot ng Kapuso actress, expectations, hindi naman po siguro mawawala yan. So I think we just take it as a good challenge para ma-meet yung expectations nila. And siguro mas challenging din kasi sa Maria Clara at Ibarra, hindi kami masyadong, wala masyadong close contact kasi nga diba lumang panahon. Ngayon nakita nyo naman talagang nose to nose na kami, ganun ang level. So medyo mas physical na yung pagiging close namin. So I think even the romance, mas ma-intensify, mas makukwento namin ng maayos yung istorya namin. And also, hindi lang naman ito tungkol sa amin ni David. Kita nyo naman, powerhouse cast talaga, best of the best. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!